Bagong kinabuhi o bagong paglaom ang dala sa bagong tuig sa 30 ka mga persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail. Narili sila sa prisuhan human na Minosa ng ilang sintensya tungod sa maayong batasan sa sulod. Ani ang report? Unang gihimo Sabado ang orientation alang sa 30 ka mga persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail. Sila ang mga naaprubahan nga ma na pinaagi sa Good Conduct Time Allowance. Mawkin ang programa sa bilangguan kundi in ang sintensya sa mga PDLs nga nagpakita og maayong behavior sa sulod. Bagong buhay, bagong taon, bagong pagkakataon. At, at wali, maganda siya kasi yung itatagalogin mo na lang. Kasi ang uh, kung hindi man pwedeng baguhin ang mga nakaraan, ngayon pwede na lang simulan yung bagong pahina yung buhay nila. Ug human ba proseso ang ilang papeles, tagsa-tagsa na silang gipagawas sa prisuhan, bitbit bit ang ilang certificate of discharge. Ang 72 anyos nga si Noy Salvador mitugot nga ma-interview ug mapaila sa kamera upat ka tuig na sa sulod. Nalipay po tao ko sir, nga makauban ako kung pamilya karong bagong tuig. Pag -bag sa kinabuhi, kaya bagong tuig naman ron. Mm -hmm. nata na sa tinarong. Ilalim ang pagpuyo sa napu kapin, napu o pito kabuhan ni Daon. Gawaan uh -huh. ko ako ako pamilya. Karon, salamat yung tao ko sa mga BGMP personnel. Nindot nga, nga pinaskuhan ito sir, nga makauban na ng mga pamilya sa New Year. Subukan mm -hmm. ko sir sa tanan usa ka dakalaya dala pa ang mga Biblia nga nahatag kaniya ug nabasa-basa pa sa sulod. Sa ilang pagawas bitbit -bit sa mga PDLs ang mga nakatunan sa sulod. Sama ni usa ka 37 anyos nga murder ang kaso. Pasensya, pasensya sa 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 environment kay lisod gayo mga uh, kung dili di, nimo di hatagan og uh, pasensya ang imong kanang environment nga gibuy sa gawas. Uh, mahimo dyan nga may agom ka din sa soul Ang usa kanila na emosyonal pa, di ang among nahinabi apan misaad o kabaguhan sa kaugalingon. Taas ka pa, boss ang inabuhi sir, kay dagan mango, mga mga higayun nga. Sa una kay di ko kong sa mga ginikanan pero... Umapreso ka, inaglaya na muna, ginagawa sa Gikan sa prisuhan, nag nagawas ang mga na-release, excited na makauli. Kadaghanan kanila wala na sayod ang ilang pamilya nga mabuhi na di ay o ilan na lang lahuson pag uli aron surpresahon. Uba ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.